Handa ang Pilipinas sakaling tumama ang iba't ibang kalamidad sa bansa. Ito po ang tiniyak ng Office of the Civil Defense kasunod ng malakas na lindol sa Taiwan. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni OCD spokesperson Director Edgar Posadas, nakita nila ang kahandang ito ng iba't ibang LGU sa pagpapatupad ng preemptive evacuation sa mga lugar na itinaas ang tsunami alert. Malaking tulong din ang nationwide simultaneous earthquake drill para mahasa ang kaalaman ng bawat isa sa gagawin bago at pagkatapos ng sakuna. Patuloy paghahanda ng OCD sa mga kalamidad na maaaring tumama sa bansa. Kabilang dito ang iba't ibang pagsasanay para matiyak ang kaligtasan ng bawat isa.
Nagkaroon lang tayo ng actual, ano, hindi po talaga ito drill. Ito ay talagang actual na nangyari na kailangan nating magresponde. And sa tingin ko naman po kung ganito kaayos, no, ganito kabilis ang aksyon natin, I would like to believe po na mapapanatili natin yung kaayusan and yung kaligtasan ng ating mga kababayan.